We're stuck on traffic. Ayan. Yan ang aming driver. Driver daw mag-ama. And okay. Nahabol kaming sunset.
Ganda ng sunset to.
Yan. Ay, may car.
Mga bus nakaharang.
Habol sana kaming sunset. Ayan.
I'm grateful you chose me.
Ay, wala na. Palubog na. Ang traffic naman. Okay, alam na kung saan kami. Pag ito na yung view, alam na yung pupuntahan, kami mangingisda.
You didn't have to do it all.
Oops. Okay. Bikes everywhere. Ayan. Okay, closer look.
I'm so glad
Ang Burj Al Arab.
Ang galing, may mga yate na mo.
Ayan, nakita na yung ano.
Ang dami ng mga yate naka ano dyan, no?
Yes, kita na yung araw.
Mayaman.
Wow.
Tagal na umikot ng mga eh.